Guys, nandito kami sa ano, sa anong lugar nga to, An? Ha? Wenry's. Wenry's Tapsilugan dito sa may North Signal. Kakain kami. Kakasara lang ng bakery. Kakain kami kasi nagugutom na si Jake. Tignan niyo si Jake. Say hi. Nangihingi ng ano. Nangihingi ng candy si Jake. Si Kuya Sean diet daw. Ito ko kanilang menu, Mars, no? Pag napadaan, ha? <laughs> Ikaw kayo magsalita kasi sa akin yun eh. Mamaya papakita namin sa inyo yung first time namin dito na-try yung
Pagod na, pa, parang awkward na parang mag...
haggard lang kami, <laughs> Mars. Galing pa kami tindahan, kaya haggard na. Very natural. Kainan dito, guys, oh. Dito to malapit sa may arka ng North Signal. Ayun, oh. Wenry's Tapsilugan. Maraming kumakain dito. Hi, guys! Say hi! <laughs> Hungry people. Ayan. Ayun ang kanilang mga met. Luluto na yung order namin.
Silog.
Ayan ang ating sisig. Tapos, ayan yung ating pork. Sizzling pork.
Wala silang soup. Tanungin ko mo nga.
Ano?
Sili, lalagyan?
Oo.
Hindi makakakain mga bata.
Gusto niyo ng sisig? Kalamansi na lang.
Mag-separate ka.
An Mahat. Anak, don't be noisy.
Mag-separate ka na lang ng walang soup.
Kalamansi para masarap ang ating sisig. Super yummy. Craving satisfied tayo, Mars. Spicy.
Mas mura tong sisig, di ba?
Oo, ano yan? Six, sixty isang order.
Kumuha ka na ng pinggan.
Mga ano lang, thirty seconds.
Adya ka. Mainit? Hindi na.
Okay naman na. Lasa. Lasang margarine.
Hindi, may picture na ba tayo?
Oh, ubos. Jack! Pawag daw pa, mangang pa.
Wait lang. Papa to, hindi ito sa'yo.
Hi! Sarap talaga pag may Coke. Cheers, guys! Haggard lang. Okay na, Jack! Okay na. <laughs> Sarap.
Hoy. Litid. Pab.
Gutom ikaw, Jack? Gutom?
Yung kanin muna, may ulam na oh. Isa lang ulam, isa lang.
<laughs> Sinubo na lahat. Sarap? Urp, urp, Jack. <laughs> No, huwag mo paloy! No. Wag. Kasi big yun. Babait ka na. Oo, babait ka. two sixty-one, ma. Guys, yan yung service namin, si Matmek. <laughs> Hoy! Enough na. Uwian time! Ito lang yung maganda pag meron kang service, no? Saan saan tayo nakakarating. Wag yung driver. Charot! <laughs> Oh, ayan. Diba? Bongga. Motovlog tayo for today's video. <laughs> Lumilipad eh. Busog kami, guys. Binayaran namin dun ay ano, two hundred sixty-one lang. Nagdagdag pa kasi kami extra rice. Bitin yung kanin. Okay naman. Sapat lang yung lasa. Mura lang kasi. Sizzling pork nila is, ay, pork sisig nila, ano lang, sixty pesos. So, diba? Kasama rice, seventy-five.
Okay na. Ito may restaurant dito. Ano kayang ino-offer dyan? Authentic flavor. Nandito na kami sa Biscara. O, diba? Nandito na ang aming surface. We're home. Bye for now. Bye. <laughs> Bye for now. See you again ano, tomorrow. Maluwag daw eh, guys. See you, see you in our next vlog. Bye. Love you all. <laughs>